Magandang gabi po. Naggagawa po si nanay ng gag- lalagyan ng suman. Ano tawag nga sumang dahon sa ano?
Ng tala.
Sumang inantala. Dahon ng inyog. Gumagawa ng bahay ng suman.
Ano? Balik ito.
Balisuso. De, bahay ng suman eh. Yan yung ano, ganito pag na, lalagyan ng suman, yung inantalang malagkit, ilalagay dito.
Lalagyan ng suman.
Tapos isasara, ilalaga.
Pinakita mo yan?
Kaya ito, ito nga bahay. Pag nagluto na ng inantalang malagkit,
Ang kaliit pala niya.
lalagay na dito, tapos tatalian naman ng tali para pag inilaga, hindi papasukin ng tubig. Sumang inantala. Sa halip na dahon, ano na, dahon na ng inyog na mura. Si nanay po, kabisado pang gumawa, oh. ninety-one years old.
ninety-two.
Ilang, ah, ilang buwan na lang ang kuwan eh.
Ayan, ito naman ang pang pangsarado sa bahay ng sa balaba ng suman.
Kaya pinagsasabi mo na. Pansara daw ng bahay.
Pangsara, pangsara ng ano, ito. Ayan, pantusok.
Pantusok.
Pantusok. Madilim na po dito kasi alas alas siyete na ng gabi.
Ala, alang alas siyete.
Ah, ala pa alas siyete. Ay, kahapon, sandali lang nilang gumawa ng suman.
Ubos.
Ubos!
Ako nga.
Ah, ah, <laughs> nandun nga pala. Kukunin, kukunin ko nga pala yung nalaluto kahapon.
Wala na.
Meron!
Wala na.
Eto. Eto na po ang finished product na ginawa kahapon. Sumang inantala. Sumang inantala. Sandali nang gawa, ginawa kahapon. Oh, maraming salamat po. Bye-bye.